Hi guys! Good morning and welcome back again to my channel. At narito po tayong muli sa aking mga alagang bougainvillea. So heto na po yung update ko sa inyo, yung inaantay-antay natin na mag-bloom ang bulaklak. Heto na po siya, napakarami pong bulaklak. Ayan oh, talagang napuno siya ng bulaklak. So yung ating nailagay doon sa sulok, heto na po siya, inilipat natin ng lugar dahil nga po ayaw mamulaklak, heto na siya. Ayan. Tatanggalan ko lang po ito ng mga sobra-sobrang mga tangkay para hindi po siya mag-wild. Yung ganito po, yung tangkay na ganito, pwede rin po itong itanim for ICU. Ayan. Kasi ayaw ko nang pabayaan na magsanga-sanga kung saan-saan maano. Ayan, para maiwasan po natin sila na lumago ng katulad po nito. Ayan, pupuntahan natin ito isa. Tingnan niyo siya, oh. Ayun na ang kanyang mga sanga-sanga, oh. Ayan. Nag-wild-wild na. Kaya ang gagawin ko po ngayon dito ay tatanggalan natin. At iyan ay itatanim ko rin. Ayun. Tatanim din natin to. Tatanggalan ko lang po ng mga pinagbulaklakan niya. Yung mga tangkay-tangkay, yung parang ano, ayun oh. Para malinis tignan. So ayan, tignan nyo oh. Naglegi-legi na yung ano niya. Ayan, dito natin tatanggalan. Ayan oh. Magagalit na naman yung asawa ko sa akin. Nagdudumi na naman ako dito. Ayun, dami dun oh. Pwede natin tong mga itanim. Ayan oh.
Ito, tingnan niyo to, oh. Haba na ng tangkay, oh. Matagal-tagal ko rin silang hindi naintindi. Dito natin tabasan. Ayun, haba, oh. Ayun pa, nag-go over the bakod. Over the bakod na sila. Ayun, oh. Ayun. Tanggalan natin ito.
Linisin lang po natin.
So, ito naman po si Panda Bambino. Naglalagas na po yung kanyang mga bulaklak. Ayan, oh. Madali po itong magpalit ng kanyang bulaklak. Pag nalagas po ito, may kasunod agad. Katulad niyan, tingnan nyo, oh. Nag-ano kaagad nang nagsisimula uli ng bagong bulaklak. So, yung isa natin dito, full bloom na full bloom po siya. Tingnan nyo, oh. Kapal ng bulaklak niya. Halos bulaklak na lang, wala nang ano, wala nang mga dahon. Ayan, nasa maliit na pot pa lang po siya. Ito eh, may nag-aantay na pong pot doon para mairipat siya. Ganda, oh.
Ito, ang cute ng kanyang dahon. Kaya lang, pamumulaklak niya, tingnan nyo, pa isa-isa pa lang. Hindi pa po kasi ito masyadong matured. Kaya, ayan, bago pa lang siya nagpapalaki. Ha? Kapag ito'y malaki na, siguro mag-aan na rin yung mga bulaklak niya. Magpo-full bloom yan. Yung mga damo-damo sa paligid niya, tanggalin niyo na po at maagawan pa po ng sustansya yung kanyang puno. So, ito naman ay, ano bang kulay ito? Ayan, ang ganda. Hindi siya masyadong orange, parang nag-aagawan yung orange saka pink. Ayan. At yung ating si Lilac. Gumaganda na si Lilac, oh. Pati na yung ating si Vicky. Kamukha siya ni Mary Palmer. Ewan ko kung si Mary Palmer nga ito o kung si Vicky. Kasi pagka ano, magkakaiba po ng tawag eh. Baka diyan Mary Palmer. Pagdating dito, Vicky ang pangalan. Ayan. At meron pang mga damo dun sa ilalim. Tanggalan na rin natin. Pumangit yung mga ano niya. Dati ang ganda-ganda nitong mamulaklak eh. Ngayon ano, parang nagtampo. Ayan, ang laki-laki na niya. Alam niyo po ba, eto po yung nanggaling po dun sa, ayan, si Panda Bambino. Na pumutol po ako ng tangkay doon. At heto na po siya, napalaki na natin. Oh. Ang ganda pong mamulaklak nito. Kaya gustong gusto ko siya talagang i-propagate na ma-propagate. Kaya lang, ito po, hindi po ito yung pataas na bougainvillea. Ito po ay pababa yung kanyang ano, cascade po yung kanyang dating. Ayan. Cascade ba tawag dun? Yung gumaganyan yung kanyang mga sanga-sanga. Pababa ang sanga niya. Katulad po ni Panda dito. Oh. Panda Bambino. Ayan oh. Bilog. Nabibilog natin siya. Kasi yung mga sanga niya, pababa. Ayan oh.
Ayun yung puno, oh, tingnan nyo. Ayan, mga sanga niya pababa. Pero mabulaklak siya. Kaya ito, magiging ganun din. Pababa ang kanyang mga sanga. Pero tingnan nyo, kapal mamulaklak, oh. Ayan, oh. Bata pa lang ito. Ayan, lumaki na lang siya, oh. Nung nakaraan, hindi pa siya ganito kalaki, eh. Parang ganito lang siya, oh. Ganito lang siya, oh. Tingnan nyo. Ang bilis niyang lumago. Ayan, oh. Panibago na naman tayong Panda Bambino. So, ayan. Pag may time ulit tayo, kukuha ulit tayo sa kanya ng sanga. Kukuha na natin uli ng sanga yan para makapag-propagate ulit tayo ng panibagong Panda Bambino. Maganda pong tignan, tingnan nyo. Oh. So, ayan nga po, nakapag-ground na tayo sa ating mga bougainvillea. And nandito na lang po. See you on my next video. Bye!